Ngayong araw guys, ito nga pala yung update natin kay Ivy at napakagaling talaga dahil nagpapadidi siya gamit lang ang pump at siyempre natanggal na rin yung pusod ng ating bata at medyo gumaganda na rin si Ivy. Naku, for sure na mabubungkag na naman ang bahaw nito. Pero bago ang lahat guys, ito muna yung mapangyayari. Bumiyahe nga pala kami papuntang Tandag City dahil papacheck up namin yung baby namin. Ipapacheck namin yung heart niya kung okay ba. Kaya naman nakarating na kaagad kami dito sa center at tinimbang na kaagad namin. At kung nakikita nyo si Ivy guys, medyo sumisiksi na. Naku, talagang mabubungkag na talaga yung bahaw niya sa akin mamayang gabi nito. At sa puntong ito guys, dahil nakauwi na kami at gabi na, talagang nagpapump na si Ivy sa kanyang didi dahil nahihirapan dumidi yung aming bibi sa kanya. Kaya naman pinapump na lang namin at napakaganda rin naman tong gamit niya dahil electric lang. Talagang sobrang high-tech na yung panahon ngayon. At kung dati mano-mano lang kayo nagpapadidi, pero ngayon talagang nakalagay na sa garapon yung bibiron niya. At kung nakikita nyo naman guys, talagang hindi na tayo malilisiduan dyan at talagang napakadali na talaga natin padidiin yung ating bibi. Kaya kayo guys, kung may bibi kayo na pinapadidi, naku, gamitin nyo na to dahil napakadali lang talaga at mapapadali talaga yung pag-aalaga nyo sa bibi nyo. At sa puntong ito guys, tinakos na nga kaagad ni Ivy yan dahil ipapadidi na namin yan sa aming bibi. At alam nyo ba guys, alauna na to ng gabi. Kung nakikita nyo guys, tulog na ako. At siyempre naawa na talaga ako kay Ivy guys dahil nakapikit na siya habang nagpapadidi sa aming bibi dahil matagal na tulog. Pero ako guys, mas kawawa ako dahil habang nagpapadidi si Ivy sa aming bibi, siyempre ako rin gumigising dahil pinapadidi ko rin itong mga bakti namin. At kung nakikita nyo guys, talagang nagkalipo-lipo na talaga kami ni Ivy dito. Habang nagpapadidi siya sa aming bibi, ako naman dito sa baktin, talagang naka-assign kami. Napakahirap naman talaga ng kahimtang namin ngayon. At alam nyo ba guys, pinadidi ko rin itong mga baktin ko dito dahil talagang hindi na sila makadidi sa kanilang mga nanay. At dito pagkatapos kong magpadidi, medyo naabutan ko pa si Ivy dito na hindi pa tapos magpadidi. At dito guys, kinabukasan pagising namin, naibot na kaagad yung pusod ng aming bata. Kaya naman sinunod namin yung makinaraan sa una na ibutang talaga dito sa napakaganda na big case at puting-puti pa para daw paglaki ng ating bata ay hindi siya mahiyain. Siyempre tayo dahil lanhanan tayo, ginamit na rin natin at sinunod na rin natin yung mga matatanda at binitay na natin dito sa sala dahil kapag sa sala daw ibutang ay talagang hindi mahiyain at talagang madaldal yung bata mo. At as you can see naman guys, binugkot ko na kaagad dyan sa haligi. At iwan ko ba guys kung totoo ba talaga yung mga haka-haka na mga ganito, yung mga tradisyon ng mga nakaraan. Pero kami guys, tumutuo lang talaga kami dahil yun sabi ng mga magulang namin. At hanggang dito na lang muna kami guys. Ito lang muna yung life update namin ni Ivy. At thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.
So ayun guys, meron pa rin tayong bagong laro na ipapakilala sa inyo. Ito ang six three nine G L at dito ay napakadali lang talaga at hindi ka magmamahay guys. Kapag nakashare ka at nakaregister dito, mamimili pa rin kami ni Ivy ng mabibigyan ng limang mabibigyan ng pang-cash G. Kaya ano pang hinihintay mo, nasa comment section yung link. At ito guys, itong laro talaga yung pinakapaborito ko palagi. Ang nilalaro ko ang Super Ace. Itong Super Ace guys, ito talaga yung pinakapaborito kong laruin. Magbet lang tayo dito guys ng five hundred pesos at i-autoplay natin. Tanawi guys, talagang hindi ka magmamahay dito guys dahil mananalo ka. two thousand two hundred fifty guys. two thousand guys. seven hundred fifty guys. Ayun na guys, so yung five hundred pesos natin naging five thousand. Kaya ano pang hinihintay mo guys, nasa comment section yung link.